Oh, ito lang guys, panoorin nyo yung ginagawa namin dito. Napupunta namin ng aming tataniman dito sa aming grupo ng tupad.
Same.
Ito na po guys, so, aming pupuntahan ang aming tataniman.
<laughs>
Ito na area na ito.
Hindi natin rin sa tambak.
Hindi, kaya nga, hindi man tambakan, kuhan ba, ibuhangin,
Kahit hindi naman tambakan yan.
Ibubuhaghag na lang natin.
diretso na ba buhangin natin?
Parang tanggalin yung bato, may lupa.
Yung taniman lang, ano dyan, ilalagay yan. Yung tataniman lang.
Hindi ba didiretso sa lupa?
Diretso na yan sa lupa.
Kaya nga, ibubuhos na lang natin lupa.
Hindi na ikakalat ang lupa dyan.
Ha? Ano ba?
Hindi na ikakalat ang lupa dyan. Yung tataniman na lalagyan ng lupa.
Ang ibig niya sabihin,
Yung tataniman na lang. Kasi kung kakalat natin lupa dito, parang nagtambak din tayo.
Hindi nga, kayo nga yun.
magtanim na tayo, ganun ba?
Oo, yun. Pwede rin ganun.
Oo, sabi naman ganun eh, di ba?
Yung tataniman lang na tatambakan dyan.
Oo.
Hindi man na lahat.
Kasi kung tatambakan ito lahat,
Yung ano lang, tataniman lang natin, lilipatan lang natin.
Malaki ang...
isang truck to.
Ang ano ko lang natin,
<laughs> Yung pinakaano ng puno, yun na lang tatambakan.
lagyan natin yung ano lang dito, yung lagyan natin.
Yung area ng puno, halimbawa sa sitaw, yung para kang naglalagay rin ng ano niya.
Hindi na natin tambakan yung lahat.
Hindi man, ito lang, taniman lang natin.
Yung
Oh, yan, ganyan, oh. Butasan mo tapos lagyan mo nga lupa. Kung di mo ilalagay sa plastic.
Importante, nalinisan nyo na lang nabawasan yung basura.
Oh, ganyan.
Hindi man. Agad lang namin nilinis.
Mag-usap-usap kayo lahat para maganda, walang ano.
Ah, walang ano.
Kaya nga,
Walang anuhan kasi dapat bago kayo gumawa ng isang desisyon, pag-usapan nyo lahat kung approve.
Hindi, napag-usapan na yan.
Tapos na.
Pati nga din yung kapatid niya doon, siya lang naman ang hindi pumunta.
Mm.
Sila din naman nagsabi na dito eh.
sila rin kasi nag-offer nun eh.
kaya kami na nga, sumama din kami.
Kami naman, kung ano yung sinasabi nila, sunod-sunod lang kami.
Nakikisama din kami.
Sa amin talaga kung ano, kung di man sila ano sa oras, kami-kami na lang sana maglinis dito.
Adi, alam nyo, sa totoo lang, alam mo naman, di ba?
Hindi, sila din naman ang...
Ang pag-ano ng tupad ay ang before, ang in is 7.
Meron na kami doon. Ngayon, ililipat na kasi namin yung tanim namin.
Di ba?
Malalaki na eh.
Mm.
7 man talagang in, out
Ililipat namin.
Oo.
Tapos baka daw magalit yung...
11. Ang ano iba, hindi oras ang pinag-usapan kung ano ba sila pumayag na dito kami or magbigay sila o hindi. Napag-usapan na yan, te.
Sino-sino ba kayo? Eh kasi sila kanina, nag-aantay daw sila na sabi
Yun lang naman. Sino ba yung isa lang ang nag-ano?
Oh, nagsabi lang man siya.
nyo, ililipat daw yung ano.
Yun nga, hindi kasi sila nagkaintindihan.
Yung nga, dito nga ililipat. Dito ililipat sa area na to.
Kasi di ba, sino ba nagdala doon ng ano, ng timba ng ano?
Ako. Doon din kami, di ba?
Oh, by side kami.
Oh.
Kung saan ang ano,
Oh.
Dati nga, 10 lang kami pupunta.
doon kami. Parang nasa gitna kami.
Alas 10. Ngayon, di na. Maaga na eh. Kasi nga, meron din silang comment.
Ano, sinabi nila, oh, 7.
Tingnan mo to, tapos na to maglinis. Di, Maglilipat na kami dito.
7 talaga, alam nyo naman ang inyan, 7 talaga.
7, 7 in, 11 out.
Kaya nga di ba nagtutupad tayo dati 6 or 7 umpisa na kahit ano, basta yung picture mo maaga ka kasi may oras si picture. Yun ang lagi tinitingnan ng dole. Kahit mag-in ka dyan, matapos ka ng alas 8, alas 9, at least maaga ka nag-umpisa. May maipakita kayo doon sa picture nyo na ganun yung oras kasi sa picture may oras, di
Meron naman eh.
May oras.
ba?
Tingnan nyo yung area.
Tinuro kami dito.
Oh.
Pumunta kami dito.
Kukuha kami ng lupa, may motor na.
Alam nyo kung paano nyo to gagawin? Kahit itong side na lang to, hanggang dyan.
Alam namin na yan.
Oh, di ba?
Pero mahirap yung hindi kami nagkakaunawaan.
Kaya maganda na to taniman to.
Ay, kaya nga.
Napakalinaw yun. Yun din yung mismo
Malinaw na yun, te, pero ewan
Ay, hindi.
nagsabi kapatid niya na dito eh.
ko lang. Ewan ko lang.
Sino ba kapatid? Eh, ang problema nga, kung yung iba doon, hindi naman niya nasabihan.
Yung nagdala ng ano, pasyente.
Yun yung rason.
Kaya nga eh.
Etong si
Pero dapat,
Di ba?
Charis din, oh.
kung ano, na alam din niya, dapat sinabihan din niya doon.
Oo, dapat sinabihan din lahat, di ba?
Hindi kami ang pinuntahan na, o bakit, o ganito.
Mm.
Kasi kami, sinabihan din kami.
Mm.
Sunod-sunod lang kami kung ano yung kanila.
Sunod-sunod kami. Nasa gitna kami, te. Kung anong sinabi, doon kami.
Sinabi nila hindi daw sila kukuha ng buhangin.
Kung anong sinabi sa side, kung doon kami.
Lupa.
Bakit kailangan nyo ng buhangin? Look.
Kasi si...
Hindi na magkakawin, te.
Tapos hilira nyo yung pag ganyan, eh.
Lalagyan pa din, pwede pa rin naman.
Wala, nakalusot ko yan.
Patay kayo.
Wala, ikaw nakuha ka.
<laughs>
Ako nakasombrero.
Huli sa kamera, mga marites.
<laughs> Ikaw ang huli-huli, oh. Ako nakakali lang.
Oh.
Ang kunin yung picture, yung, di ba nakaano kayo doon ng mga uling? Yun ang during, di ba? Alam niyo, meron ka naman dyan, yun na lang.
Oy, dapat ang gagawin nyo dyan, i-ano nyo yan pagdating sa 10 days eh.
Yun nga,
Dapat yung maganda ang kunin yung ano.
oo, te. Yung 10 to 20, yun na.
Sige, pili na lang kami.
Oo.
Wala yan, mga puro lalaki yan. Wala.
So, ito nga, buwang ngayon, makalusot na naman yung sabi sa'yo. Tingnan mo naman kita.
Uy, gagi ka ako pala nga.
Kinuwang buwang ra ba?
Ay, hindi ako buang, uy. Alam mo naman. <laughs> Pero ikaw na lang.
Kasama na naman.
Datian na tayo dito. Kaya wala yan. Wala yan.
Oh, diretso mo na.
Datian na tayo yung ganito. Manot! Taman mo ko na eh.
Hanggang doon yun, oh. Tapos isa pa dito. Isa pa dito isa, oh. Ilera.
Hanggang dyan, kuya. Kailangan ito hindi masyado nakadikit eh. Ano ba yan? Tayo yata ang mawakan.
Bayan tayo nun.
Tatuna gunitation.
Tayo lang yun, eh.
Dirty, dirty.
<laughs> Tayo lang yun, eh.
30 yan.
Dirty, dirty. Nana, tubara kina.
Pan man. Pagiri pan maninday.
Oh.
Tingin niya pa mga tupad dala iya. Acting
Hindi ba kau na dula dah.
Niyo ni pengalabukan niyo.
Tubo na kuwan.
Mga panty aya, tayo lagi panty ka na yang itu biasa ya. Ay,
Dalawang ilera lang yata to. Ilan ba?
Ang dami nga namin nadampot kanina.
Ito, lagyan ulit ng ano.
Oh. Dalawang ilera lang yun.
Kaya nga, kukuha nga kami ng lupa.
Ito, pwede pa itong lupa.
Kanina sana, eh, kumuha na lang sana kanina.
Ito, ito, ito. Oh, malinis, no? Pwede to tayo naman, no? Pag nakalagay yung ano dyan.
Tupad taw na ada nakamalong.
Na, dito bo na roto tiyago nito sa silupin na dito bo
Hindi naman ibagawa ito.
<laughs>
Bawas niyo ba dito?
Di, ano mga pasuni nato?
Yung lang yung babawasan kasi marami. Dapat kasi kunti lang yung mga
Ano
lang, mga apat. Kasi pag hindi mo
May bango pa dito eh.
Bawasan mo, amay ka, ilay.
Kaya nga, ano, bukas na yan natin. Ilipat na natin bukas. Kaya kailangan matapos na natin ito.
Maaga dapat para ka na maranti. Alas 7. Alas 7 na na. Ayusan niyo din kasi kami, kuha kami sa lupa.
Bago mana na ini pagtambakan sa
Pulot, pulot. Bilisan niyo na, mainit.
Bili
Para may pang ano kayo. Isa lang naman yung gagamitin nyo dito.
Oo nga, pipiliin nga yung pinaka the best.
Ano the best?
Ito mas the best.
Halongkatin tarna.
Yan, likod kayo na para di kami.
Pala-pala kumani matitigi.
Di ka da pagpala-pala ka. Understood din.
Understood.
Bilisi, bilisi.
Sige. Ito ka dyan, ako pulutan na lang.
Balik tayo pa.
No.
Okay na, may kuha naman kayo lahat eh.
Ayusin mo, kuwan, okay. Ay, ano?
Kuha lahat yan, huwag mag-alala, pati likod.
Sige.
Tubak mo na lang. Oh, apat na shot na yan.
Sige. Kanino cellphone ko? Cellphone ko sa pa.
Hmm?
Kuha na, ko sa taas pa ng toy.
Pa-edit ko na lang kay Dati.
Ay, kapakay, magaling.
Magaling naman ito mag-edit eh.
Kapag kay 11 eh. Pwede na tayo mag-rest.
Kanino to pala? Dalhin niya.
Continue lang tayo bukas.
Ano to, sina mas lupa niya.
Yan, may bungkal na.
Dapat tayo nag-umpisa eh.
Yun, oh, inano ko na yun para lupa na lahat yan eh. Yan.
Tapos dito ulit yan, oh.
Oh, sa sunod naman, lagyan ng bato lang yung gilid dun.
Oh, tapos ano yun na lang yung lupa.
Parang hilera na. Baka hilera na yun. Tapos na.
Yeah, mga pipino ko.
Pipino na? Pwede na.
May ako akong sarap. Ino ka mabuhin eh. Hindi ba patalo doon? Si ano, si Ann. Ann, mag-ambag ka.
Nang!
80.
Wala pa akong 80. Pwede pagsahod na? Kay! Ito na si Kay.
Uy, yun yung pusa. Naipit ah. Naipit? Oo, naipit eh. Nagtatago pala dyan.
Sa susunod, pag sinabi ng DOLE, nasan yung video? Ay, may video ako.
Oo, may video ka.
Sa vlogger.
May video ka. <laughs>
Para may proof.